Na to. Hey! Hey! Unsa na to, mga pre?
Eh, Tog, tog.
Unsa naman? Ah, Awa di ka na to? Good morning, mga ka-Eagles. Sa ato, tanaw ni ato ang DJ karon. O unsay trabaho ani diri? Ah, tanaw ni silipon ni kay pangayo ang taning verse of the day. Tanaw ni ba? Tudong. Tanaw na to ni. Uy. Na. Ito, masiguro ni. Ini na to. Uy! Uy! Unsa na to, mga pre?
Eh, Tog, tog.
Unsa naman? Ah, awa di ka na to?
Oh, namalandong ko.
Eh, namumuta man lagi ka.
Ba, namalandong.
Ah, namalandong ni ka di eh. Kita mo kay sa video siguro ba?
Sadyang nga na to nga siniipitaan ni trabaho ba?
Ay, ay wala di. <laughs> Wala ko.
Sabi mo tuyo nga nung naa man ka diri nga di man ka tigsaka diri.
Mao gani kay man verse of the day man gud na to, bro, kay mga ka-Eagles na to nagpaabot ba. Makatuwog po sila di ka kahatag verse of the day.
Wa ko matuog eh.
Awa di ka natog, mimuta man lagi ka.
Wala, namalandong ko.
Aw, namalandong ni ka di. Eh, unsa man tayo magpamalandungan?
Ah, namalandong ko sa pulong sa Ginoo nga ato karon sa Romans chapter 12 verse 2. Ngayon diri sa English nga version nga, "Do not conform to the pattern of this world but be transformed by the renewing of your mind."
Ah, di ay, unsa may pasabot na, pre?
So, pasabot kay karon nga buwan is unsa gani atong tema karon?
Ah, newness.
Is about newest, no?
Newness.
Newness. Nga sa matag adlaw, no, kinahanglan nga ato yung ipabag-o, ipa-renew gyud ang atong una-una diya sa atong buhi nga Dios kay grabe man gyud ang temptation karon sa kalibutan, no. Kana lang nagka-disturbo mo hinuon ko nimo.
Ikidisturbo di ko di eh.
Grabe Malandong.
Natug lagi ka lagi. Ah, namalandong di ay.
Nga malandong ko. Oo. Actually alas 10 pa man punta mag-start.
Oh.
So atong i-greet siguro atong mga viewers na, no?
Oh, kana kana oh kana pabuton jud na nila, pre.
Ay, hello sa atong mga viewers. Magprogram na pud ta karong alas 10 sa 105.7 Eagles Ministry Crusade FM Radio, Touching Lives. Ang programang Panahon sa Kalipay.
Ya, ang Facebook na to ug ang YouTube.
Hashtag di pre. #PTR4, di man tantong gwapo, dili po siya pangit. Tama-tama lang, pero na akong pinakagwapo dire ang station manager.
Ay, di ikaw angayan, ni angayan ay.
Nawa na mo na ni Ron.
Facebook ug YouTube na to, pre, ha.
Oy, ang ato ang Facebook di ay, no, makita, of course ma-view ninyo sa ato ang Eagles Ministry Crusade FM radio station ug ang atong YouTube, uban na nga pronunciation pre YouTube.
YouTube, YouTube.
YouTube oh, EMCFM TV, capital letters. O I don't know kung nag-function na ba ang atong Instagram, kung may Instagram, EMCFM TV, small letters.
Okay, so ug magpasalamat ta sa mga pastor nga nagapadayon sa pagsuporta sa Dios ug sa financial kung bahin og sa pagwali sa pulong sa Ginoo.
Amen, amen. Sige pre, ato na ko kay matuog pa man ka.
Sige, sige pre, salamat, salamat kayo sa pagdisturbo nimo.
Ah, natuog. Ay,
Ah, grabe na kong pagpamalandong.
Ay, di wa gyud natuog di ay.
Wala ko.
Eh, sige, ato na ko kay matuog pa man ka, pre.
Oh, sige.
Ay, pre.
Ipit ko ani.